Yon! At welcome na naman sa isang episode. So ang episode natin ngayon, ensayo. Muni muni sessions tayo. Dahil may mga pag-isip-isip at nakita tayo mga issues sa internet. Kaya let's go! Yun, so May 2024 na ngayon. At kung mapapansin nyo, malaki yung decline sa cycling community. Whether sa dami ng nagbabike, sa negosyo ng bike din. Yung mga post, halos wala na masyado nagbabike. Kaya ang topic natin ngayon ay kung magkakaroon pa nga ba ng comeback itong cycling dito sa atin, sa may Pilipinas. So madami tayong pinopromote dito sa channel natin. Basta kung ano-anong adventure, kasama na doon yung cycling. Kaya kung mapapansin nyo sa ilang videos natin, may biyahe, may akyat ng bundok, cycling, camping, mga ganun. Adventure pinopromote natin. Yun, so isa nga tayo sa mga tinatawag na pandemic cyclist dahil nagsimula lang naman tayo nagbike nung pandemic. Before that, ang ginagawa ko talaga is either akyat ng bundok o kaya biyahe sa iba't ibang lugar sa Pilipinas. Ayun nga, natapos na natin Project 82. Bisitahin lahat ng probinsya. Tapos biyahe, basta kahit anong biyahe, travel talaga. So ayun, nung pandemic, first hand natin experience yung saya ng cycling dahil walang ibang mode of transportation tas hindi ka makalabas. At ang exercise lang, either jogging o kaya ayan, cycling. At kasi pinayagan ng government. So nag-start ako magbike 2021. So first hand experience, ang saya, ang saya. Madami kayong magtotropa. As in, kada weekend o kaya kahit weekday, may makikita ka nagbabike. Ang dami sa kalsada, grupo-grupo. Madami din sumikat na destinations dahil sa pagbabike dito. Lalo na malapit sa may Metro Manila. Boom din yung mga cycling content creators nung pandemic 2020 hanggang siguro 2023. Pero habang nagbaback to normal, eh kung mapapansin nyo, ayan, umuunti na yung nagbabike, umihina yung bike business, ayan, umuunti na din nanonood ng mga cycling content. Hindi na kasing lakas tulad ng dati. So madaming factors yan. Ito, pag-usapan natin yung ilang factors bakit ganun nangyari sa ating cycling community. So ito yung mga dahilan kung bakit tingin ko malabo na magkaroon ng comeback itong cycling. Pero hindi ibig sabihin nun na wala na magbabike. Ay, ibig sabihin lang nun, hindi na magbo-boom tulad ng dati. O kaya ano din, mahihirapan makapasok yung mga newbie o yung mga gustong magbike. So unang-una na dahilan, eh wala kasing safe space dito sa Metro Manila. O kahit sa, ay, lalo na sa Metro Manila kasi nandito ako eh. Ayun, sa totoo lang, nakakatakot talaga magbike dito sa Metro Manila, lalo na sa mga major na kalye. Dahil yung linya tulad nito, eh imaginary line lang naman yan. So pag pininahan ka, delikado pa din. Kaya kung mapapansin nyo, kung nagbalik na. So ayun, nung nag full blown na nga, itong pwede nang mag-commute. I mean, hindi na delikado.
Dahil sa pandemic. So pwede na mag public transport ulit, pwede nang gumamit ng sasakyan. Wala na. Mas pinili na ng ibang mga tao na magsasakyan na lang kasi mas komportable kaya mag-commute kaysa magbike. Dahil nga wala nga tayong safe space. Isa sa mga dahilan dyan, eh madami nagsasabi na shared, gawin na lang shared. Okay lang naman na gawing shared yung bike lane dahil wala, masikip talaga yung infrastructure natin. Wala tayong magagawa doon, hindi ready yung infrastructure, lalo na sa Metro Manila for cycling. Pero may pero yun. May mga ibang kalsada, barricaded yung bike lane. May ibang kalsada din na bawal talaga dumaan yung sasakyan na kaya motor. Madami talaga makulit, lalo na motor tsaka sasakyan na pinapasok talaga yung bike lane. Minsan di ko maintindihan eh. Minsan umaga nagbabike ako, wala naman masyadong sasakyan, walang traffic. Pero pipilit nilang dumaan sa bike lane kahit barricaded. Ayun yung mga hindi ko maintindihan. Ang labo talaga ng logic dun. Wala naman traffic, pero pipilit nilang dumaan sa barricaded bike lane. Ang nakakatawa pa dito, ang reasoning daw nila is nagbabayad daw sila ng road users tax. Nag-conduct ako ng research kung ano nga ba ang road users tax. Ano to mga nakikita ko sa internet na comment na dapat daw tanggalin na daw yung bike lane dahil wala namang tax yun. Pero nung ni-research ko ano ba ang road users tax, yung sasakyan o kaya yung motor is mabigat kasi siya. Plus, kada gumagamit ka ng kalsada is nadadamage yung kalsada sa bigat tsaka dun sa emission ng usok, tambucho. So ayun, tinignan ko kung magkano. So around 2,000 ata to 4,000 pagsasakyan. Kasi mga mayayabang sa <laughs> internet, 200 lang naman pala yung motorcycle road users tax. So ang liit na halaga lang nun, yearly ata yun. Tapos kung makapagsabi sila na wala daw karapatan yung nagbabike, eh ano eh, wagas eh. Pero with that being said, sa logic na yun. Pero yung madami sa nagbabike, matataas income bracket yan. So ang laki ng withholding tax o kaya yung mga business tax o mga yan. So di mo pwede sabihin di sila pwede gumamit ng bike kasi baka yung mga nagko-comment 0% lang naman yung tax. Tapos yung mga nagbabike, eh mga nasa 20, 30, 35% yung tax. So di mo pwede sabihin nyo kasi daan libo yung tax na binabayaran pag ganun. Ayun, isa yun. O sige, hindi na natin sasama yung withholding tax. Yung sa expense na lang per month. So lahat tayo nagbabayad ng tax kahit 0% yung withholding. Ano lang, general information lang. Dahil meron tayong VAT. So yung VAT, 12% yun. So sa lahat ng ginagastos natin, kumukuha yung gobyerno ng 12%. So for example, ang gastos mo, 10,000 per month. Typically ha, kumukuha ang gobyerno doon ng 1,200. Kung mababa lang naman yung expense natin, tapos 200 lang yung binabayaran nating road users tax, dapat hindi tayo masyadong magyabang. Dahil maliit lang naman pala inaambag natin. Wala naman problema kung maliit lang inaambag natin, basta wag tayo magyabang. Ngayon lang naman yun. So lahat tayo may karapatan sa kalsada dahil galing lahat to sa tax ng tao. Hindi to galing dahil sa road users tax. Kaya yun. So ayun, yung isa pa is sinasabi na tanggalin na daw yung bike lane, mga bike lane sa Metro Manila dahil nagpapasikip daw ng traffic. Eh hindi naman tayo lahat kaya mag-commute, bumili ng motor o kaya bumili ng sasakyan para makapunta sa point A to point B, lalo na yung mga bike to work. So kawawa kung tatanggalin pa natin yung mga natirang bike lane na. So nasanay na mag-bike to work, yun lang yung kaya nila.
So tingin ko hindi magandang solution ang pagtanggal ng bike lane para lang maibsan yung traffic. Yan kasi yung ni-reason out ng iba. Sobrang traffic daw talaga. Well, traffic naman talaga. Yung sa infrastructure natin, well, sa gobyerno na yan, dapat mass transpo pinopromote. Hindi pagbili ng sasakyan o kaya mga motor. Ayun, with that being said, ano nga bang kailangan natin sa gobyerno na hakbang para ma-promote ng cycling dito sa atin? Madaming ano to, benefits to kung ma-promote yung cycling. Una-una, health and wellness. Pangalawa, mababa emissions natin. So carbon emissions, sasakyan, motor, bawas. Pati paggamit ng kuryente. Malaki ang impact sa government nito, pati sa economy natin. Tingin ko lang mahal din yung ibang bike eh. Asan na pa? Tourism, businesses magbo-boom pag boom ang bike. So ayun, ano bang kailangan natin sa gobyerno? Kailangan natin ng suporta ng gobyerno. So una, pasalamatan muna natin yung mga nabisita nating city government na nag-i-implement ng car free Sundays or car free sa lugar nila. Syempre ano yun, nagbibigay daan yun sa health and wellness ng mga tao. Pinopromote doon yung mga walking, jogging, lalo na yung cycling. Syempre yun yung pinopromote natin sa channel na to. Well, madami tayong pinopromote dito, basta adventure. Pero another day, another topic. Kaya ayun, pasalamatan natin Manila, Makati, Ayala, nabisita natin. Ortigas, Pasig pala, may Ortigas nga. So alam ko meron din. Quezon City, wala pa silang car free, pero sobrang ano nila sa bike lanes. Medyo mahigpit talaga sila. Ayun pa lang, nabibisita natin may mga car free tsaka bike friendly na mga lugar. Ito pala, Arca South, tsaka yung mga business districts pala, mga private entity. Salamat sa inyo, kino-consider nyo yung mga nagbabike. So unang-una na kailangan natin sa gobyerno is stricter implementation ng mga traffic rules and violations. Ang napansin ko kasi sa atin, sa Pilipino, ang hilig sa pakiusap. So pag nahuli, pakiusap na lang, nagagawa na kung ano-anong dahilan, bla bla bla. Dapat medyo strict tayo dun para magtanda talaga yung mga nahuhuli sa traffic violation. Kahit ano pa yan, pedestrian, usually jaywalking, talamak talaga yan. Takaw sa aksidente talaga yan. Tapos ang mangyayari kung sino pa yung nakabangga may kasalanan. Kasalanan naman ng nagja-jaywalking. Motor, <laughs> lalo na motor. Mga hindi nag-helmet, kung ano-anong violations ng motor, hindi sumusunod sa traffic light. Lalo na sa may Marilaque, hindi naman truck yun pero nagbabanking, ano ba? Sa sasakyan din, madami din sa sasakyan. Hindi alam yung mga pintura. Pag nasita, galit pa, ano ba? Pero hindi dyan exempted yung nagbabike dahil napakadaming violators na nagbabike. Akala mo exempted sila sa traffic rules. Ang tingin ko, magkaroon ng seminar yung mga nagbabike, or hindi ko alam kung paano ang magandang implementation dyan eh. Dapat hindi ligtas or hindi exempted sa traffic violations yung mga nagbabike. Para naman magtanda pag nahuli. Well, may iba talagang kalsada, pwede counterflow, two-way yung bike lane. Pero may iba hindi, delikado yun, isa pa yun. So tingin ko stricter implementation sa government. Isa yan sa makakatulong sa atin. So ang next na kailangan natin sa government, gumawa ng hakbang para tumino ang mass transportation. Bawalan bumili ng sasakyan o motor kung wala namang parking. So bakit natin nasabi yun? Dapat bawal bumili ng sasakyan Or at least dapat may parking sila kahit pay parking. So bakit natin nasabi yun? Kasi madami, madami talaga sasakyan sa kalsada lang pinapark. At saka kalsada is ginawa yan para daanan ng sasakyan. Ang sasakyan, motor, bike, tao. Hindi yan ginawa para gawing parking ng mga biniling sasakyan ng private o kaya motor. Tapos pag nasita pa yung mga pinaparking yung sasakyan sa public property, sila pa galit. Hindi talaga maintindihan sa mga Pilipino. Alam na nga nilang mali, sila pa galit. Labo talaga. So ang last na kailangan natin sa government, i-incentivize yung mga nagbabike to work. Kung for example, nakapag-register ka naman na bike to work ka talaga at mapatunayan mo. Example lang to. Dahil hindi ko din sure kung ano ang dapat na ibigay na incentives ng government dun sa mga tao nagbabike to work. Pwede magkaroon ng or bigyan sila ng monthly pang maintenance, kahit yung mga grasa, chain lube, turuan sila kung paano magmekaniko. Para in that way, ganahan naman yung mga nagsa-cycling, lalo na yung mga bike to work. Kasi ang makukuha mo lang naman ngayon sa bike to work ay nakakatipid ka, tsaka health. Pero risk talaga eh, risk talaga magbike eh. Sa traffic, sa dami ng sasakyan, sa gitgitan, sobrang risk magbike. Kaya pinipili ng iba na gamitin na yung mga sasakyan nila kaysa magbike. National government at local government, hashtag baka naman, tulungan nyo kami na ma-promote ang cycling dito sa Pilipinas. So yun, panghuli, ano nga ba ang kailangan natin sa ibang tao, sa mga Pilipino? Syempre alam naman natin, hindi naman magagawa lahat ng government yan. Kahit sino nakaupo dyan, hindi yan magagawa ng government lahat na wala yung tulong ng mga tao. Dahil at the end of the day, yung community pa din, yung magme-make or break ng isang government. Kailangan talaga ng mga tao, lalo ng Pilipino, ng disiplina. O kaya at least pairalin man lang yung common sense. Ang labo talaga. Alam na nga natin bawal, pero ginagawa pa din. Ang laki na nga ng sign minsan. Bawal tumawid, bawal mag left turn, bawal mag U-turn, pula na yung nasa stoplight. Pero iba-violate pa din. Iba-violate pa din yung traffic rule. So simple instructions di natin masunod. So ang tanong doon is bakit? Ano ba yun? Hindi ba natin alam? Common sense nga yun eh. Hindi natin nakita. Tingin ko alam naman natin. Tinitignan lang talaga natin kung makakalusot tayo. So basta convenient, gagawin. Tapos pag nahuli, dadahilan na lang ng kung ano-ano para makaiwas sa huli. Nakakatawa pa doon pag yayabang pa ng iba pag nakatakbo sila sa huli. Gusto mo makatulong, or at least hindi ka na dumagdag sa mga pasaway. Huwag pipinahan yung nagbabike. Kung may nagbabike tapos shared naman yung bike lane, eh bigyan ng onting space. Wag na tayong dumaan sa bike lane, lalo na kung barricaded. Yung iba talaga ginagawa expressway yung bike lane eh. Tingin ko pinaka feasible na pwede natin gawin is yung sa sarili muna natin. Yung disiplina lang talaga muna. So kung madami kasi sa atin, majority ng mga Pilipino may disiplina, eh tingin ko susunod naman yung iba. So para magkaroon ng comeback ang cycling, Unang-una, kailangan ng safe space talaga. So next, yung suporta sa gobyerno. At panghuli, disiplina sa bawat isa sa ating mga Pilipino. So dito ko natatapusin ang episode na to. So kukuha muna ako ng ilang kilometro pa. At nakaka 21.5 pa lang na kilometro ako. Bago natin tapusin, mag-iiwan lang tayo ng mensahe as usual. So ingat tayo lagi at enjoyin lang natin kanya-kanyang journey natin dahil iba-iba naman tayo nun. May kanya-kanya tayong adventure sa ating mga buhay. At syempre, sana matupad lahat ng pangarap natin sa buhay. Ang episode na nagmuni-muni sessions tayo dito sa may Arca South. Hanggang sa muli, salamat!